Lakas niya, no? Lakas, di ba? So, tunog stock lang, pero mas malakas. Kamusta mga chong? So today's video, share ko lang yung pinakamadaling paraan ng pag-install ng horn. So sa Shopee, may nabibili tayong horn universal modified wiring. Mabilisan lang po na tutorial. Kahit hindi ka mekaniko, electrician, magagawa mo laman ng universal horn wiring harness, itong relay, itong socket na may wire, at yung black na wire.
Ang
Ito yung para sa ground. Madali lang yan. Pinakang gagawin mo, isasaksak mo lang, di ka na maliligaw. Yung ngipin niyan, parehas lang. Saksak mo lang siya. Yan, medyo matigas nga lang. Apat lang yan. Apat na kulay. Itong yellow, yung may male terminal, sasaksak mo dun sa stock na hinugot mo dun sa stock na busina. Ito yung dalawa. So, isasaksak mo lang siya sa tag-isa kahit alin dyan ang isaksak mo. Kahit magkapalit. Okay. Ayun. Tapos yung blue, tig-isa. Dun sa horn mo. Ito. Tapos yung ito, sa kabilang horn. Okay. Parehas mo na nasaksak. Ito namang black para sa ground. Okay? Itong black para sa ground. Tag-isa din. Ito, sa kabila. Ganun din. Yun. Ayan. Pag nasaksak mo na, sana lang kailangan mo. Itong red para sa positive. So, nagdugtong na ako ng wire. Ito, sa positive, yung red. Tapos tong black, sa negative ng battery. Nagdugtong na rin ako. Negative ng battery. Itong black. Okay. Ayun. Simple. Tapos na. Sina? 1. Moment of truth. 1, 2, 3. Okay mga chong, ito yung ginawa natin. Dito natin nilagay yung relay. Tapos yung wire, pinagapang natin sa ilalim. Ayan, tapos ito yung positive. Abot naman siya. Tapos ito yung negative. Okay. Ayan, malinis naman siya tignan. Hindi naman siya mukhang ginawa lang ng bata. <laughs> Ayan, ayan lang mga chong. Ayan, kung gaano kalakas. Lakas niya, no?
Lakas, di ba? So, tunog stock lang pero mas malakas. Parang nakakotse ka lang. Rinig ka ng mga nasa paligid mo. Ayun mga chong, kabit natin tong kaha. Tinesting ko na to, hindi to sumasayad. Bali, dyan ko po siya nilagay. Yung stock na busina, tinanggal ko. Tapos yung isa yung kanina, doon ko nilagay. Tapos, yung tunog niya, ito. Hindi kumukurap yung ilaw natin. Okay. Kahit yung busina natin, hindi kumukurap yung ilaw natin. Okay, walang kurap yan. Lakas, di ba? Yun lang mga chong. Nakatulong tong video na to. Please consider subscribing. Maraming salamat, RS.